Hello guys! Si Bhong po ito and for today's video ay di ari nga ho't panibagong araw na naman ang aming pagtitinda ng recess nga ho ng mga eskwela. At samahan nyo nga rin ho pala ako sa mga ganap ko nga ho sa buong maghapon na ito. Charit! Bago nga ho pala pumutok ang liwanag, dini nga ho sa amin ay di si mama nga ho ay nagsisimula na nga ho magluto nito nga hong aming mga ititinda. Kaya naman nga ho bago pa mag alas otso ng umaga ay di ayos na nga ho ang mga paninda at pwede na nga hong dalhin sa school kung saan nga ho kami nagtitinda. Pagkarating naman nga ho dito ay di panibagong preparation na naman nga ho ng aming mga paninda dahil nga ho syempre ay tatanggalin pa sa tri-bike tapos ipagpapapatas nga ho para mas mabilis makita ng mga estudyante at di makakapili nga ho sila. At para naman nga ho sa mga paninda namin ngayon ay di ari nga ho at ipapakita ko sa inyo at panigurado nga ho matatakam na naman kayo. At syempre hindi nga ho mawawala dyan ang paboritong burgers nga ho ng mga estudyante. Paano ga ho ay sa halagang twenty pesos tapos C D O ulam burger pa nga ho ang gamit namin dito. Kaya naman nga ho ito ay talagang kanilang paborito. May kwek-kwek nga rin ho pala kaming tinda ngayon at ang halaga nga ho nito di kagaya pa rin nga ho nung dati. Ang isa nga ho ay twenty. Napakarami nga ho natatakam din sa aming kwek-kwek kapag nga ho ako'y nag-a-upload. Kaya naman nga ho pasensya na. Ngayong alas siyete na naman nga ho nyo ito napanood. Nabanggit ko nga ho sa inyo na twenty pesos nga ho ang pagtitinda namin sa kwek-kwek naming ito. May nagsasabi nga ho sa inyo na mahal nga daw ho ang twenty pesos para nga daw ho sa kwek-kwek. Ang kaso naman nga ho kung aming bababaan pa ang presyo ay baka nga ho wala naman kaming tubuin at malugi nga lang ho ang pagtitinda namin ito. Isipin nyo nga ho magkano na ang puhunan ng itlog ngayon, mga eleven pesos hanggang twelve pesos na nga ho yung pinakamalaki. Ayun pa nga ho ang gamit namin din. At doble-doble pa nga ho ang pagluluto nito dahil bukod nga ho sa pagpiprito ay di syempre kailangan mo nga ho munang ilaga ang itlog. Kaya naman nga ho yung halagang twenty pesos ay siguro sakto nga lang ho para sa presyo ng kwek-kwek na ito. Pero gusto rin naman nga ho namin magka-idea kung magkano nga ho ang kwek-kwek na nabibili nyo dyan sa inyo. Ay di paki-comment na nga lang ho ako. Charit! Ito na naman nga ho, nandito na naman tayo sa sauce ng chicken fillet na marami nga ho nagpapaturo sa inyo kung paano nga ho ginagawa ito. Sa totoo lamang ho ay willing talaga si mama na i-share nga ho ang recipe nito nga hong sauce ng chicken fillet. Ang problema nga laang ho, kagaya nga ho ng sabi ko sa inyo, bago pa nga ho pumutok ang liwanag din sa amin ay di nag-uumpisa na nga ho magluto si mama. Tulog pa nga ho ako ng mga oras na yon, kaya naman nga ho ang pagluluto nito ay hindi hindi ko nga ho na i-video para nga ho maipakita sa inyo. Kaya naman kung gusto nyo ho talagang matutunan ang pagluluto nga ho ng sauce ng chicken fillet ay marami rin naman nga ho dyan kayong mapapanood kung paano nga ho niluluto ito. Pero ipinapangako ko nga ho sa inyo na kapag hindi na nga ho busy ang tagapagmana, edi ako nga ho ay mag-e-effort para nga ho maituro naman sa inyo kung paano nga ho namin niluluto ang sauce na ito. Ay di ayun nga ho, at tapos na tayo sa tigba twenty pesos nga ho naming paninda at dumako na nga ho tayo din sa tigsa sampung piso. At syempre hindi nga ho mawawala dyan, ari nga hong isang kalderong lomi ni mama na sa halaga nga hong sampung piso.
ay di panigurado din naman nga hong busog ka na sa isang baso. At dahil wala nga ho tayong lumpiang Shanghai, ay di ari nga ho't meron naman tayong lumpiang gulay. Sa sobrang sarap nga ho nito ay kapag ako'y walang ulam sa amin ay ito nga lang ho ang niluluto.
Sa
May siomay nga rin ho pala kaming tinda at ito nga ho yung hindi nyo usual na nakikita dahil nga ho madalas ang aming itinitinda ay yung homemade nga ho ni Mama. Paano ga ho din sa amin sa Mindoro ay nagka-A S F nga ho, yun ho ay sakit ng mga baboy.
Boy.
Dumating nga ho sa punto na pinagbawal nga ho ang kumain ng baboy dito, tapos yung iba nga ho mga nag-aalaga ay di ibinabaon na nga lang ho sa lupa.
Pa.
Hindi nga ho safe kainin yun, kaya naman nga ho yun na lang ang kanilang ginagawa.
Pero
Pero ngayon naman nga ho ay may nabibilhan na rin ng baboy. Ang kaso naman nga ho ay kakaunti ang supply at kapag nga ho gayon ay di sa pagtaas nga ho ng presyo.
Nabanggit
Banggit ko nga ho sa inyo na nasa four hundred nga ho ang kilo ng baboy din ngayon sa Mindoro, kaya naman nga ho kung ipipilit ni Mama na mag-homemade ng siomay ay panigurado nga hong wala rin naman kaming tutubuin doon. Ay dito nga ho at yung siomay na lang sa palengke na nabibili ang itinitinda nga ho namin din.
ay pride
Fried siomay nga ho ngayon pala ang ginawa ni Mama para naman nga ho ito ay medyo kakaiba.
Charits.
Wednesday nga ho pala ngayon at kapag ganito nga hong araw ay di wala nga hong pasok sa school ang tagapagmana.
Na
Nauwi nga ho ako din sa bukid ng Tuesday ng hapon pagkakatapos nga ho ng klase para nga ho makapag-edit ng vlog, tapos kinabukasan ay di makatulong nga ho sa pagtitinda. Pero ngayon nga ho ay pumilit lamang ako ng pagtitinda dahil may call time nga ho kami ng alas otso ng mga kaklase ko at may practice nga ho kami ng sayaw. Alam ko naman nga hong hindi payag ang mga kaklase ko pero nagpaalam pa rin naman nga ho ako na malilate nga ako ng dati. Dahil wala nga ho akong babaunin kapag ako nga ho hindi tumulong ng pagtitinda.
dahil
Charits! Ay di ari nga ho at ako'y pauwi na niyan dahil sobrang late na nga ho ako'y nakakahiya na rin naman nga ho sa kanila.
Charits.
Kanina nga ho pagka-recess ay didinagsa nga ho kami ng mga estudyante at naging mabilisan na nga ho ang galawan at nawala na nga ho sa isip ko ang pagbibideo.
Kanila.
At din nung pagka-uwi ko nga ho ay di kumuha laang ako ng gamit at ako nga ho'y dumaretso na papunta nga ho sa bayan kung saan kami magpapractice ng sayaw.
Inabutan
Inabutan ko nga ho sila na talagang seryosong seryoso na nga ho sa pagpapractice at ito nga ho ako, dead ba muna sa basher dahil nagtinda pa nga ho ang tagapagmana.
Charit.
Pagkarating ko nga ho din eh, ay di wala na nga rin ho agad akong sinayang na oras at ipinakita ko nga ho din sa mga kaklase ko na determinado nga ho akong manalo kami sa kompetisyong ito. <laughs> Sa tunay nga ako'y nahihiya din naman ako kahit papaano dahil na-late nga ho ako sa practice na ito, kaya naman nga ho are, medyo tinuturuan pa nga ho ako nila. Pero feeling ko naman nga ho ay nauunawaan nila na kailangan ko nga ho magtinda bago nga ho ako pumunta dito. Dancer din naman nga ho ang tagapagmana kahit papaano, kaya nga ho yung mga gana ring sayawan ay di medyo hindi na rin nga ho tayo mahihirapan. Charit! After nga ho naming makabuo ng mga tatlong step, ay di ari nga ho't nag-water break muna.
After
Talaga naman nga hong medyo pagod na rin ang aming mga pagkatao. Dahil kung kailan nga ho kami mga fourth year na, ay saka naman nga ho kami nagkaroon ng mga Na ring activity.
dahil
Pero nakakatuwa din naman nga ho at kahit papaano ay di nagkaroon nga ho kami ng time para nga ho bumalik sa mga sayaw-sayaw na ito. Dahil ang huli pa nga ho namin pagsasayaw ay di nung senior high school pa ay ilang taon na nga ho ang lumipas. Nung first year at second year college nga ho kami, may pagkakataon din naman nga ho kami magsayaw ng mga ganito. Ang kaso nga ho ay yun ay online class dahil nga ho pandemic. At dahil sobrang bibilis na nga ho naming mapagod ay di aret mag-aalas dose na rin naman kaya nga ho kami magtatanghalian na. Nakita ko pa nga ho din ni aring motor ng kaklase ko at sabi ko nga ho sa kaibigan ko ay di ako'y kanyang bidyuhan dito. Titingnan ko nga ho kako kung bagay sa akin at di balang araw ay di bibili nga ho tayo. Pero hanggat wala pa nga ho tayong pambili ay di rin nga ho tiis muna tayo sa panghiram sa mama nito nga hong kanyang Rusi.
Charits. Charits, baka Rusi namin yarn.
At habang kami nga ho ay naka-break time ay di susulitin ko na nga ho yung oras para nga ho magawa ko na yung mga iba ko pang gagawin. Pumunta nga ho ako sa mismong bayan at dumaretso na nga ho agad ako din sa bangko para nga ho mag-withdraw. May mga maliliit nga ho pala tayong business na sinimulan at ang kapartner ko nga ho dito ay di walang iba kung hindi nga ho ang tatay at ang mama. Medyo maganda nga ho ang tinatakbo nito kaya naman nga ho yung ating puhunan sa mga business na yon ay di atin nga hong dadagdagan. Kesa naman nga ho ang pera ay nasa bangko ay di papaikutin nga ho natin para nga ho mag times two. After naman nga ho natin sa bangko ay di ang sunod naman nga ho nating pupuntahan ay di yung inuutos nga ho sa atin ng kuya.
Charits. Yeah.
Hindi ko nga ho alam kung may makaka-relate sa inyo pero di nga ho sa amin. Basta ang isa nga ho ay pupunta sa bayan, hindi nga ho pwedeng hindi magpapabili yung mga maiiwan. Ito nga ho palang mga pinabili ng kuya ay di yung mga gagamitin niya nga ho sa kanya nga ho mga ititin.
Ito
May nauuso nga ho ulit ngayon ng mga dessert kagaya nga ho niyang Graham Bar.
Da.
Nagawa nga ho nun si kuya at itinitinda nga ho dun sa amin at bukod nga ho doon ay dinagawa nga rin ho siya ng mga Graham Ball.
Ball.
Ingredients naman nga ho para sa Graham Ball itong mga pinabili niya sa akin dahil meron pa nga ho siyang stock para nga ho sa mga Graham Bar na gagawin. Grade eight nga ho ako nung nagtinda nga ho ako sa classroom namin ito nga hong Graham Ball dahil aring nga ho usong-uso noon. Limang piso na nga ho sadya ang pagtitinda ng Graham Ball pero noon nga ho ay mas malaki pa ang kita dahil mas mura pa nga ho ang gatas, aring nga ho mga crushed Graham at saka ho ang marshmallow. At ang huli ko nga ho pagtitinda nitong Graham Ball ay dinong ako'y senior high school pa tapos inabot nga ho ako ng pandemic noon ay ako'y may mga pautang pa.
Alo.
Kaya naman nga ho ang nangyari, halip na may tubuin ay dinalugi pa nga ho ang tagapagmana. At ngayon naman nga ho ang nauuso ay di yung Graham Bar naman nga ho.
Charits.
At magandang pagkakataon nga ho ito dahil doon nga ho sa aming barangay ay si kuya nga lang ho ang nagtitinda nito.
At
At ang advantage naman nga ho namin bilang anak nga ho ng tatay at ng mama ay di dahil nga ho established na ang tindahan nila doon nga ho sa aming barangay. Ay di yun nga ho puntahan at di kahit papaano ay malakas nga ho ang benta ng mga ganito. At shoutout naman nga ho kay ate na nasa likod ko kanina, nanonood pala ho siya ng mga vlog ko. Baka nga daw ho siya ay mapasama pa sa vlog ng tagapagmana ay di nung sabi ko kumaway siya, sabi niya wag na nga daw ho at nahihiya ata si ate ko.
Ay di nga ho at pagkatapos nating mamili na rin nga ho mga pabili nila ay di tayo nga ho ibabalik na at may practice na naman nga ho ang tagapagmana.
Charits. At
Habang ako nga ho ay nagdadrive ay may nadaanan nga ho akong bagong gasolinahan ay di pakicomment naman nga ho sa baba kung kilala nyo kung sinong may-ari nito. At kung nakaabot nga ho kayo sa video na ito ay di magsha-shoutout nga ho muna ako.
to ko
Shoutout naman nga po sa silent fan natin from Nebraska, U S A kay Ma'am Ochoa kay nga po. Aba ay medyo malayo-layo ho ari. Shoutout din po kay Ma'am Justin Natividad from Lucena, Quezon na palagi na laang hong gabing-gabi napapanood ang ating mga vlog at kung kailan nga daw hong wala nang mabibilhan. Shoutout din po kay Ma'am Chris Asestores from Bicol.
Charits.
Shoutout din po kay Ma'am Ruby Posadas from Iloilo.
Call. At
At syempre, shoutout din po kay Ma'am Evie Eden, Ian at kay Kai na watching naman nga po from Dinagat Island.
kay
Ingat po kayo palagi. Ay di ayun nga ho at pagkatapos namin mag-practice, ay di ari nga ho't kanya-kanya na kami ng uwi.
at
Kung gusto nyo nga rin ho magpa-shoutout sa next vlog ng Tagapagmana, ay di paki-comment na nga lang ho kung mga taga saan kayo para nga ho ako'y may idea kung saan na baga nakakarating ang mga vlogs kong ito.
Charits.
Pagka-uwi ko nga ho din sa boarding house, ay di nagpahinga nga lang ho ako ng kaunting minuto tapos naligo na nga ho ako dahil uuwi nga ho ako ngayon sa bukid. At habang ko nga ho ay nag-e-edit ng vlog ngayon ay may nag-message nga ho sa akin na schoolmate from other department nga ho at nagpapatulong para nga ho magpa-like ng kanilang page. Project nga daw ho pala nila ito at ilalagay ko na nga lang ho sa comment section ang link ng page nila para nga ho mas mabilis nyong makita. Ay siya, ay di hanggang dito na nga lang po muna ulit ang vlog nating ito. Ay di salamat na nga lang po muna ulit sa pagsama sa pagtitinda nga ho at sa mga ganap ng tagapagmana.
To.
At kung hindi pa nga ho kayo naka-follow, ay di pa-follow, like, and share na rin naman nga ho ako ng vlog nating ito. Ay paano? Ay di sa isang araw na lang po ulit ha. Harurot.